Hello, good morning mga kaabay. Welcome to my YouTube channel. Bali nandito lang ako mga kaabay sa aking kubo kasi hindi ako nakapasok dahil gawa ng masakit ang likod ko sa pagta-tiles. Bali ito mga kaabay, ipakita ko lang po sa inyo ang singsing sa pulis, yung ano, ng bull ring ba ang tawag nito. Ayan to mga kaabay, oh. Napakaganda ito mga kaabay at ang pwede pala ang gumamit nito yung pulis lang, bawal pala po ito sa civilian. Pero sa amin mga kaabay, sa organisasyon namin bilang isang PARDS FII, may authorized kami po nga kami ang makagamit nito. Ayan, oo, totoo po yan kasi aprobado pala po ito sa Crame. Pinapakita ko lang po ito kasi nung una daw parang hindi ako makapaniwala kasi bawal po ito sa mga sibilyan. Pero pagpasok ko sa PARDS FII, pwede pala ito maggamit sa amin kasi kami ay ang tawag po sa amin ay isa kaming multipliers public assistance and rescue and disaster support service. Yan ang ibig sabihin ng PARDS. Tapos ang ibig sabihin FII, Foundation International Incorporated. Buong mundo po itong ang PARDS. Kaya kami ay may authorized ito po magsuot. Ito po, napakaganda nito. At sa kasalukuyan po ay naka-duty naman po kami sa mga police station or pwede po di kami manghuli, ganun. Kasi may authorized na po kami. Ayan mga kaabay, napakita ko lang po ito kasi napakaganda po itong singsing na ito. Ayan oh, bull ring. Okay, salamat mga kaabay. Bye-bye.